Ayan po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay naggapas po din sa ating pong palayan. Bali kami po ay lima. Ah, ilan nga ba? Lima. Si Kuya Ricky, si Kuya Felix, si Kuya Erning, si Jedrick, at ako po. Tama, lima po. Ay tayo po'y maghapon ng ganari. Ay di ngayon pala po tayo nakapag intro at nakapag-episode. Oh. Ari po ang aming nagapas. Oh, ya, kalahati po na rin pinakamalaking luang. Ari nung nakaraan po ay hanggang doon laang, yung unang dalawa. Tapos ngayon ay ari. Yan pa po ang gapasin. Ay tayo po ay ano, ang kausap nating tao ay 20. Ay lilima kami natuloy, uho, at gawa ng nagwawatak-watak ba. Ayun ay numisan ko pa kausap, parang 3 araw na po. Nasabi ko bukas kami ay nakatatlong bukas na. Ay hindi pa din daw matapos po yung ibang gawa po ba. Ay kaya kami lilima po ngayon. Oh. Siguro po naman bukas may giling na. Oh, ari na po ang aming natipon. Akin pong ano ngayon, tatabunan. Yan. Ito na po ang naging ganap. Oh. Tatabunan po natin. Nakaasinta na naman po yan at gawa ng kanina po yung nag-uulan. Oh. Nasa laylayan lang ho ng irrigation. Pero ngayon po naman mainit. Buong araw. Parang patudis na hong mainit. Yan. Ba, ilang saray pala rin. 1, 2, 3, 4, 5, 5 saray. Malaki-laki na rin po. Atin po tatarapalan at gawa ng baka umulan na ng gabi. Iya, walang hiya, mahuhulog pa. Hindi muna po natin aray tatali.
Putragis na rin kapos pa. Tatalian na lang po natin. Hindi na naman po siguro ang lilipad. Eh. Ya, ayos na po. Mga nakapugal na po yan. Oh. Ya. Ngayon po naman isasalit natin ang ating okra. Oh.
Ngayon po ay maganda ang farm gate ng ano po, ng okra po. 60 to 70 po per kilo. Napakaganda na po niyan. Oh. Kahit po tayo makadalawang kilo lang, okay lang po. Dami. Katuwa. Nagugulangan pa rin po tayo yun. Oh. Maganda po ang okra kahit talagang tuwing makadalawang araw. Pag po hindi pa sagad ang harvest ay araw-araw. Oh. Ayan. Ano, pwede pong isang sanga. Dalawahan po. Yun, no? Oh! Tayo po may pinapaktura na ano? Na kangkong, oh. Kanina pa po yung umaga.
Nakakatuwa po ang ating okra oh. Dami po uling bunga. Yan oh. Ayun po, maganda po ang farm gate po. Oh, kahit po kakaunti, aba ay talagang ayos din. 3 kilo sa 70. Sa oh, di 200 din na po, 2 Gs. Ayan po, hindi po naman totoong kadamihan oh. Pero ayos na rin po. Hindi po natin ganong kinasagad rin po ang harvest. Para po makuha natin yung bigat po. Oho. Yan oh. Yung mga ganito po oh. Tira na natin. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, tayo po, kahit po tayo may mga ibang ginawa, di dire-diretso lang po tayo din eh, at gawa ng ari po yung mga dapat ay oh, katulad nitong okra, maselan po ito pagka hindi hinarvest, marami po reject. Oh. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.